Mga sansahirap, kain tayo. Ito yung niluto ko na corn ceviche. Yan na. Kain. Ayan. Namay ko na, mga kasansahirap. Yung sabaw. Kain na tayo. Ang masarap. Alam mo, mga kasansahirap, salamat nga pala kay Diosdado Garcia. Idol, ito po, pinagsalo namin itong blessing na binigay mo sa amin. God bless po sa iyo. Kain po tayo, mga kasansahirap at mga basher, kain po tayo. Ano to? Corn ceviche. May halong mais. At sa mga ano no, <coughs> sa mga subscriber ko dyan, salamat po. At subscribe na po ng aking YouTube channel, Rudy Bollosa Candelaria 0.2. YouTube ko po yan. Meron na po tayo, malapit na po tayo mag 10,000 subscriber, 2 months. Sa mga basher ko dyan, na kain tayo at sana maintindihan nyo yung pagbibideo ko, no? Kung ano po yung pagkatao ko ngayon nakikita nyo, ganun pa rin talaga po ako. May bukol din po. Hindi po ako taong magpasalamat, magsamantala po sa kapwa, kahit po tayo PWD. Hindi po ako nanamantala ng kapwa ko po. Nagbibigay po sa akin ng mga tulong, ito po yung kusa nila. Siguro po may mga bukal na kalooban o mabuting puso, nakakaintindi sa sitwasyon ko, pero hindi po talaga ako nanghihingi, ano. Sa talambuhay ko po, ayaw ko po manghingi talaga po. Pero kung yung mga nagbibigay po sa akin, tinatanggap ko kasi yung po ay kusang loob nila. Masama naman po di mo tatanggapin, masabihin, masyado akong malakihin. Ako lang nga yung tinutulungan, di ba po? Pati, ano yung sa labag sa Diyos yun, magtangi ka ng grasya, ano po, nabigay na kusa yun. Yan, may nagsasabi nga po na mas maigi po araw na may nagbibigay sa akin sa malimos ako. Di ba po? Ayun po ay talagang hindi ko magawa siguro yung manlilimos. Pero minsan po naisip ko rin dahil sa mga anak ko, kaya ito pinasok ko. Kaya ito po pinasok ko itong pagko-content creator po, ano, pagbablog. Dahil makatulong po ako sa mga anak ko, mapag-aaral ko po. At yung misis ko po, naawa po talaga ako. Siya po yung nagtataguyod sa amin ng pamilya ko po, sa totoo lang. Kasambahay po nagkakasambahay po sa Cavite. Kaya po pinasok ko itong content creator na ito. Kung sakali maswerte na ako, sumweldo ako dito. Kasi hindi pa po talaga ako nasweldo sa YouTube pati sa Facebook. Hindi pa po ako nasweldo.
Hindi ko na po papatrabahuin yung asawa ko kung ako pinasweldo na. Kasi po, ang hirap din po talaga na PWD ang ama na mag-aasikaso sa mga anak, hindi po nakakalakad. Katulad po nito, galing sila sa school, kakain sila, magluto ako. Lahat po yung ginagapang ko lahat ng gamit na gagawin ko sa pagluluto. Ginagapang ko po yun. Gumagapang po ako. Kaya po ako nagba-vlog. Ito po talaga tunay na buhay ko namin. Wala po ako dapat itago sa inyo, ipakita sa inyo na magandang buhay. Kahit po ako sa PWD na ama, pero pinipilit ko po na magsumikap sa mga anak ko. Sa mga anak ko na lang po, hindi sa akin. Kasi ako po ay pawala na sa mundo. Kaya yung buhay ko po, mga kasan sa hirap, hindi nyo po rin po alam. At ang buhay daw din po ninyo, hindi ko rin po alam. Kaya nga po sinishare ko dito yung buhay ko. At kung meron tayong ma-inspire at makaunawa, lalo sa mga PWD katulad ko, na huwag kayo mawala ng pag-asa. Kaya pinapakita ko itong video na ito. Sa mga tulad ko, hindi na nakakalakad o PWD man, huwag tayo mawala ng pag-asa. Lalo na yung mga may mga pamilya na PWD. Laban lang po tayo. Marami pong paraan para mabuhay. Nasa marangal lang po talaga. Kailangan. Ang paki niya. Dati po, ang ginagawa ko dati, puro iyak lang noon, nung bagong naglag ako. 10 years na po ako din nakakalakad. Puro panay iyak ko noon. Pero inalis ko po sa sarili ko, ba't ako iyak ng iyak? Marami pa pala akong magagawa. Ito na. Marami pa akong magagawa. Yun, tinigil ko yung pag-iyak ko noon kasi bago pa lang, iniisip ko kung paano ko mabuhay ang pamilya ko. Pero ito naisip ko talaga kasi nakikita ko nga raw sa mga lalo mga sikat na content creator na kumikita. Kaya ginaya ko mag-vlog para makatulong sa mga anak ko. Ito dito, kahit di pa ako nasweldo sa Facebook, may nagbibigay sa akin ng mga OFW, mga mababait, ng mga mabuting puso, mga mababait na nakikinig sa akin. Yun po, nagbibigay sila. Nakakatulong pa ako sa pamilya at sa asawa ko. Nakakabili pa ako ng bigas, ng ulam namin, baon ng mga anak ko. Yung mga nagbibigay po sa akin, salamat po sa inyo at God bless po. Diyos na lang po ang bahala magbigay sa inyo ng blessing. Yan po na.